Maglalakad ako gamit ang mga ito.
Cute na tsinelas ito. Oh, kahanga-hanga sila! Susunod, kailangan ko ng kremang naihahatid na pala. Gamit ang kremang ito, idedekorasyon ko ang mga pader ng bahay. Napakaganda! Ngayon ay maglalagay ako ng strip ng Skittles candies sa sahig. At isasabit ko ang caramels at canes sa mga dingding, pati na rin sa labas.
Parang ang astig lang ng mga Swedes.
Ngayon, kailangan kong gumawa ng sarili kong sopa.
Boom! Boom! Sige. Magiging gingerbread din.
Ginagamit ko
Cream bilang pandikit na material. Sa ganitong paraan, makakakuha ako ng mahusay na sopa. Heto na! Perfecto!
Oh, anong ibig sabihin?
Sa pamamagitan nga pala
Si Kimi ba ito? Pero kung may sofa, dapat may mesa rin. Magkakaroon ng iba't ibang matatamis dyan, na sa totoo lang, pwede mo nang tangkilikin dahil handa na ang bahay.
Ang sarap!
Ako ay